1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. Syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaganda ng beauty ng Mama Sam ninyo. Charot! So, yan. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Martes. So, ang bilis ng araw, Martes na, bukas Miyerkules na. Pero syempre, bago ang lahat, gusto ko munang magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik syempre dito sa channel natin, Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. Talaga naman, inaabangan talaga nila ang mga pachika natin sa mga ganap dito sa mundo ng pageantry. At maraming salamat sa inyo guys. And then, of course, kay Christine Ann Perez na excited na makita si CJ Opiaza sa laban sa Miss Grand. Oh my gosh, sabi niya, sobrang ganda daw talaga ni CJ Opiaza at na-excite siya dahil baka ito ang mag number 1. So, yan. So, abangan natin yan. At eto nga, syempre marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman. Oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayong araw na to. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una nating chika, 80 years old, candidates dito sa Miss Korea Universe. Hindi nagwagi na makuha ang corona ng Miss Universe Korea. Pero wagi naman siya para sa kanyang evening gown competition dahil siya ang nanalong best in evening gown. <laughs> So, yun. Kasi sabi gano'n, matulog daw siya. <laughs> Charot! So, yun. Ayun, ang bongga ni Lola kasi talagang umariba talaga siya ng bonggang-bongga dito. At nakita natin yung mga pasarela niya. Kung napanood ninyo, Diyos ko, maluloka kayo sa kanya. Kaya lang, ayun, ang reality talaga, ang Miss Universe, hindi sila naghahanap ng lola. Naghahanap sila ng kandidata na kayang ilaban ang Korea sa Miss Universe. So, yon ang totoo. Ewan ko ba kung bakit nila pinayagan yung mga ganito. Pero siguro dahil just have fun, enjoy lang, yung mga ganon. Hindi naman to yung unang pagkakataon na may sumaling lola na eh. Marami na sa ibang bansa. Pero hindi talaga sila nananalo. So, ako, para sa akin, parang pili ko hindi talaga sila mabibigyan ng chance. Kasi syempre yung health nila ang concern dyan. Hindi biro kahit sabihin mo pang malakas ka, Pero syempre iba yung energy ng bata, iba yung energy ng matanda. Syempre ang mga matatanda talagang kailangan na full rest sila, hindi sila napapagod. Syempre yung health. At kahit pa sabihin natin na, nako, healthy siya, ay nako, marupok na ang mga buto. Kung ako nga eh, ngayon ko lang napagtanto na, ay nako, lola na ako, <laughs> charot. So yan, nakakaloka kasi syempre iba yung energy ko noon, yung energy ko talaga noon. Hala, party doon, party dito. Ngayon, Diyos ko, parang iisipin ko na lang matulog kesa mag-party. Pero paminsan-minsan, nag-enjoy pa naman ako. Kaya ko pa naman sumayaw ng bonggang-bongga. Pinapagaling ko lang yung tuhod ko kasi nga, di ba, na-injure. Di ba? So yan, nakakaloka. Pero syempre, congratulations kay Miss Korea na, ayun nga, kay Grandma, at talagang pinatunayan lang niya na kaya niya makipagsabayan sa mga bata. Diba? So, yan. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa mga winners dito sa Miss Grand Philippines na si Anna Margaret Mercado na naging Miss Teen International Philippines? Saan kaya siya lalaban? At saka si Sofia Bianca Santos na dating second runner-up sa Miss World Philippines noong etong taon na to, na ngayon ay Universal Woman Philippines na para sa 2025. Mama Sam, ang chika mo dito? Well, ang chika ko, walang back-to-back na magaganap. <laughs> So, yan. Walang back-to-back na magaganap. Pero parang feeling ko, si Universal Woman, itong kandidata natin, ay makikipagpukpukan. So, yan. Hindi ko lang alam. Depende yon. Depende sa kanya kung may swerte siya o wala. Matangkad siya, maganda, sexy, di ba? At kabugera. So, depende na yan sa performance niya. Pero ayoko mag-expect ng back-to-back kasi syempre iba si Maria Gigante the way kung paano kumilos, rumampa, di ba? So, medyo hindi ko alam. Ang tingin ko lang kaya natin mag top 5 uli. So yun, doon na muna tayo sa top 5 kasi masyado pang maaga. Next year pa naman siya lalaban, 2025 pa nga, di ba? And then dito naman sa Miss Teen International, hindi ko alam kung saan siya lalaban pero nanghihinayang ako kasi yung beauty na meron siya ay talaga namang beautiful. So deserve niya rin maipadala sa international pageant. For now, wala pa tayong balita kung saan nga ba siya lalaban. But abangan natin, di ba? So, yon. So, congratulations sa kanila. At talaga naman masasabi natin, iba din talaga yung mga group for Alvin, no? In fairness naman kay Mr. Alvin, talagang naalagaan niyang maigi yung mga girls niya. Ang tingin ko lang talaga kulang lang sa preparasyon. Sana medyo maagap si Mr. Arnold pagdating sa mga pageant na ganito para mas nakakapaghanda. Tingnan mo tuloy, ngarag ang ating pambato sa Miss Grand. Charot! So, yan. Ay nako, nakakaloka. At para naman sa sumunod na chika, speaking of Miss Grand, Mama Sam, 3 days left to go. Miss Grand International na. Mama Sam, tingin mo, paano kaya naghahanda si CJ Opiaza. Siyempre, taranta to. Alam mo yun, yung kabilaan, yung paghahanda niya, yung mga gagamitin niya day by day, ano ba yung schedule. Imagine mo, ang Miss Grand, everyday may mga pasabog sila. Pero kasi may team naman na magaling itong si CJ Opiaza, kaya wala tayong dapat ikabahala. Alam kong kaya niya na makipagsabayan at makipagpukpukan sa mga magiging kandidata doon. Pero ang hiling ko lang syempre sana yung last day before she niya, sana maipahinga niya. Oho, para pagdating doon sa Miss Grand, bongga, di ba? So yun, so medyo nakakakaba pero magtiwala lang tayo kay CJ Opiaza. Alam naman natin na kaya naman niya makipagpukpukan. At ito nga ang bagong update syempre sa botohan. Alam na ninyo yung pa-dinner. So yung top 10, yung mga kapitbahay natin, grabe ha, naloka ako sa kanila. Talagang sagsagan talaga ang mga pandaraya nila. So paano ko nasasabi? Kasi syempre parang napaka-imposible naman na umabot ka ng milyon-milyon sa boto na parang gano'n. Baka dami talaga yung mga tao doon sa Myanmar na sumusuporta sa'yo. Alam kong madami pero not to the point na parang yung buong ano yung requirements, iboto ang kandidata ninyo. Ganon! Diyos ko, nakakaloka. Saan nyo ba pinag-share yan? Diyos ko, nakakawindang, di ba? So, ang akin, parang feeling ko auto, ano yan, auto vote. So, kilala natin ang mga Pilipino na hindi tayo mandaraya pagdating sa mga ganyang botohan. Kung bumoto tayo ay talagang 100%. Pero yung mga auto-like, auto-vote, hindi natin ginagawa yan. Pero gawain yan ng mga kandidata dito sa Indonesia, Vietnam, Thailand, parang feeling ko hindi naman eh. Ayan, Indonesia, Myanmar, kasi 'di ba parang Cambodia, yung tipong napaka-imposible, yung parang sa loob ng isang oras, 1 million na kagad yung boto mo. Ganon! Diyos ko, nakakawindang. Anyway, mahirap ang kalaban yung mga ganyan. Pero kasi, yung mechanic ng show or mechanic ng game ay basta bigyan nyo ako ng boto. Ganon! So, wala tayong laban dyan. Ngayon, nasa top 15 sa top 15 yata, top 15 o top 13. So, manghirap na habulin. But, umaasa pa rin ako na sana, kasi meron pa naman ilang araw na umangat-angat tayo. Pero, kung hindi man tayo ma-invite dyan sa pa-dinner na yan, hindi naman tayo hungry, di ba? <laughs> Charot! So, yan. Hindi naman hungry yung candidates natin. At naniniwala ako na kaya ni CJ Opiaza na makipagpukpukan without voting. Kasi performance level ang pag-uusapan, ibibigay yan ni CJ. Mahirap kasi makipagpukpukan dyan sa botohan na yan eh. Lalo na kung yung mga mandaraya. Ako talaga sa totoo lang, wala na akong tiwala dyan sa mga Myanmar, Indonesia, Vietnam pagdating dito sa Miss Grand Botohan. Try nila sa iba, hindi nila magawa. Kasi dito lang yung pumapayag yung organization na sige lang, okay lang yan. Ganon!
Ay, nako, nakakawindang. Anyway, hindi naman natin kailangan patunayan na tayo ang the best dahil alam naman na natin na best talaga tayo. Diba? So, yon. So, good luck na lang sa kanila. So, mukhang kailangan nila ang golden crown. <laughs> Charot! So, yon, nakakawindang. Nakakaano kasi, nakakadismaya. Alam nyo yon. So, parang tinatry natin na pumatas yung laban. So, ngayon, ang mga nag-number one dyan, syempre, Myanmar. So, syempre, yung boto niya, milyon-milyon na. So, sinundan ng Vietnam na ayaw naman magpatalo. Myanmar, Indo, sinundan ng Indo na ayaw magpatalo. And then Vietnam, Cambodia, India, Brazil, Paraguay, Spain, Malaysia, at Thailand. So, i-share ninyo ng i-share kasi 5 points yon. So, yon. Paulit-ulit nyo i-share hanggang sa mapuno na lang yung page ninyo ng puro mukha ng <laughs> pambato natin. <laughs> Ganon. Nakakawindang. Windang talaga ako sa kanila. Grabe ha. So, yan. Anyway, good luck. Good luck sa atin. At ako, naniniwala ako na malakas yung laban ng pambato natin. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, si CJ Opiaza, marating kaya niya ang mga narating ni Nicole Cordobes at saka ni Samantha Bernardo na naging first runner-up dito sa Miss Grand? Why not? Bakit hindi? Ako, depende yan kasi sa mga eksenang gagawin ni CJ Opiaza. Ako, naniniwala naman ako na palaban si CJ at may ibubuga talaga yan pagdating sa pasarela. Pero tulad nga sinabi ko, pagdating sa mga evening gown, kailangan maging wise talaga sila yung mga paandar para umabot si CJ sa hanggang sa top 5. And sabi ko nga, paulit-ulit ko sinasabi, si CJ parang estimate ko, top 10, kaya niya ibalik ang Pilipinas. And then, kung suswertehin pa tayo ng bonggang-bongga hanggang top 5. Pag hindi nanalo si CJ, ayoko na sa Miss Grand. <laughs> So, yan. Nakakaloka. Anyway, good luck and then let's see. Di ba? At ngayon pa lang, syempre, kailangan din ng suporta talaga ni CJ. Hindi niya kaya tong mag-isa. Kaya Philippines, suportahan natin. Gawin natin yung mga dapat natin gawin. Di ba? So, medyo mahirap kasi syempre ilan lang yung mga pageant media. Pero kasi yung mga tao din sa Pilipinas, parang hindi talaga sila mahilig sa pageant. Kaya kahit sabihin pa natin ang daming populasyon, ay, tawagan mo yung lahat ng populasyon ng Pilipinas para lang sa Miss Grand. Syempre, hindi naman gagawin yon. Ilan-ilan lang ba ang mga bakla sa Pilipinas? Ay, mukhang maraming bakla sa Myanmar. <laughs> Charot! So, yan. Nakakawindang. Windang talaga ako dyan. Anyway, good luck kay CJ. Magtiwala na lang tayo sa kanya. At sabi ng gano'n, walang imposible. Maaaring marating niya at makuha niya ang corona. Diba? So, yan. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Harnaaz at Paula Shugart nasa Cosmo na. So, anong masasabi mo dito? Well, syempre excited tayo dyan. Nandiyan si Paula Shugart na nang mukha siyang bata. Mukhang hindi na siya stress. Ganon. Ang ganda-ganda niya. So, yon. So, syempre tiwala ako kay Paula Shugart na magkakaroon siya ng patas na boto para sa mga mapipili ko sino man yung dapat manalo dito sa Miss Cosmo. And then, ganun din si Harnaaz. Mahal yan ng Pilipino, di ba? And then, pumayat siya. So, kaya naman pala niya maging sexy. Bakit during her time ng Miss Universe, hindi niya ginawa yun? Charot. Ang ganda-ganda niya ngayon, in fairness. So, ayun din, katulad din ng kay Paula Shugart, hangad ko na sana patas na laban, patas na paghuhusga para sa mga kandidata dito sa Miss Cosmo. So, yan. Siyempre, panalo nyo na sa Ahtisa. Charot! So, yun ang bias eh, no? At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Ahtisa Manalo, syempre, nangunguna na sa botohan sa Big Bang. Mama Sam, anong tingin mo? Ahtisa Manalo, kaya pa kayang manalo dito sa Miss Cosmo, lalo na nagkaroon siya ng problema sa kanyang paa? Medyo nakakalungkot isipin yung mga pangyayari na yan kasi syempre kung iisipin natin talagang makakaapekto sa performance niya yung sitwasyon niya ngayon. Aminin natin yun. Syempre yung 2 days absent ka, marami kang na-miss. Pero kung ikaw talaga ang napipisil ng organization na manalo ng Miss Cosmo, eh, alam mo yon, makikita nila yung galing mo pagdating sa preliminary competition at saka sa coronation. Ako naman, trust naman ako na papasok si Ahtisa sa top 21. Kung tutuusin, wala tayong dapat problemahin. Pero kasi syempre hindi natin alam kung ang pilian ba dito ay dito na sa preliminary competition para sa kanilang magiging winners. So medyo mahirap, but magtiwala lang tayo sa itaas, sa universe, sa Cosmo, di ba? At saka magtiwala tayo sa mga organization na merong itong Miss Cosmo. At syempre, lalo-lalo na ipagdasal natin si Ahtisa Manalo at magtiwala tayo kay Ahtisa, di ba? So medyo mahirap to, pero yes, tagilid, but laban lang. Kayang-kaya natin to. Di ba? So, yon kayo guys. Ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. Syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!